Ang pag-aaral po sa Iglesia ni Manalo, sa pagkaministro, meron pong bayad. Subalit ayaw pong ituro ni Manalo sa pamamagitan ng mga ministro sa labas ng kanilang relihiyon. Ang nakakaalam lang ay yung mga miyembro. Exclusive lang. Hindi pwedeng ituro sa labas ng kanilang relihiyon na may bayad. Ngayon po, dadagdagan natin ng kaalaman o karunungan ng iba. Dito po, kahit anong gagawin mong pag-aaral, kahit nagbayad ka, hindi ka pwedeng maging ministro ng Diyos. Yan po ang ating itatapik. Dagdag kaalaman po. Kahit anong gawin mong pag-aaral dito, hindi ka pwedeng maging ministro ng Diyos. Ang paniniwala po nila kay Felix Y. Manalo ay huling ministro, huling sugo. Yun po ang paniniwala nila. 90% o 100% ang paniniwala nila kay Felix Y. Manalo ay huling sugo. Huling sugo, ito po ang pasugo. Ang babasahin ko po sa inyo para patunayan ng paniniwala nila kay Felix Y. Manalo, huling sugo. Mababasa po ito, Volume 51, number 5, May 1999. Sa Pangulong Tudling po, sa isinaling Tagalog, ang huling sugo ng Diyos. Si kapatid na Felix Y. Manalo ang isinugo ng Diyos upang ipangaral ang mabuting balita ng kaligtasan sa mga huling araw. Ang kanyang pangangaral, nakatuparan ng mga hula sa Biblia, ay nagbunga ng muling pagbangon ng Iglesia ni Cristo matapos na ito'y matalikod sa pananampalataya pagkamatay ng mga apostol. Siya ang huling sugo ng Diyos. Batay sa kanilang paniniwala na si Felix Y. Manalo huling sugo ng Diyos. Gumagamit sila ng aklat po ng Apocalypse 7:2-3. Pinatutunayan nila yung anghel na umaakyat sa sikat ng araw ay sugo.
Anghel, sugo, batay sa kanilang pagtuturo. Yung po bang anghel o sugo, hindi ba siya ministro? Kayo po, tinatanong ko po kayo. Si Felix Y. Manalo ba, kinikilala siyang huling sugo? Saan nila kinuha yung terminong sugo? Dun sa anghel, sa Apocalypse 7:2-3. Pero yung anghel na sugo, wala po kayong mababasa ang huling sugo sa Apocalypse 7:2-3. Ang mababasa dun, anghel. Hindi po ako tumututol na ang ibang salita ng anghel ay sugo. Pero nagkaroon po sila ng paniniwalang huling sugo. Di ba? Batay po sa aking binasa. Yung po bang sugo sa tunay na Iglesia ni Cristo? Kapag ka sinabi mo o ay diniklara mo na si Felix Y. Manalo ay huling sugo, kailan namatay si Felix Y. Manalo? Kailan namatay si Felix Y. Manalo? 1963. Ang huling sugo ng Iglesia ni Manalo, namatay na noong 1963. Kung huling sugo si Felix Y. Manalo sa Iglesia ni Manalo, wala na pong sugo na magpapakilala. Wala na pong sugong magpapakilala. Bakit? Huling sugo na. Ang tunay na sugo, batay kay Kristo, aklat po ng Juan, ganito po ang ating matutunghayan. Di po sa 20, aklat po ng Juan, Kapitulo 20, talatang 21, hindi po ako magkamali, ganito po ang ating matutunghayan. Pakinggan po ninyo. Sinabi ngang muli sa kanila ni Jesus, kapayapaan ang sumainyo. Kung paanong pagkasugo sa akin ng Ama, ay gayon din namang sinusugo ko kayo. Ang tunay na may-ari ng tunay na Iglesia ni Cristo, dahil alam niya na si Kristo, mamamatay siya hanggang sa nakarating. Pero bago siya namatay, nagawa siyang o nagamit siya ng Diyos sa pagsusugo.
Ito po ang isa sa mga katangian ng tunay na Iglesia ni Cristo. Ang tunay na sugo na gagamit sa pagsusugo. Ibig sabihin, lahat ng tagapagturo sa loob ng tunay na Iglesia ni Cristo ay mga sugo. Pinatutunayan po yan ni Apostol Pablo. Ikalawang Korinto 5:20. Pakinggan po ninyo. 5:20, Ikalawang Korinto, kung ano ang nakalagay rito, batay sa pagtuturo ni Pablo, 5:20. Kami nga'y mga sugo sa pangalan ni Kristo. Na waring namamanhik ang Diyos sa pamamagitan namin, kayo'y pinamamanhikan namin sa pangalan ni Kristo na kayo'y makipagkasundo sa Diyos. Kaya lahat ng tagapagturo ng Ebanghelyo sa loob ng tunay na Iglesia ni Cristo ang banggit ni Pablo. Kami nga ay mga sugo sa pangalan ni Kristo. Hindi po nagiging sakim sa tungkulin. Si Felix Y. Manalo, pagka kinilala nating huling sugo, eh hindi po siya nagamit sa pagsusugo. Huling sugo. Meron po akong ipapansin sa inyo. Ito po. Dito, anghel. Sugo. Ministro. Dito po sa huling, itong huling ito, wala po huling sugo, wala po kayong makikita sa 7:2-3 Apocalypse. Kasi po, dinadakila kasi nila si Felix Y. Manalo. Kapag ka po ang huling, ito po yung huling, ito po yung huling. Pagka ito'y nawala, ang sugo, pwede siyang magsugo. Pero kapag ka nilagyan mo ng huling sugo, idinugtong mo yung sugo, hindi ka na pwedeng magsugo. Kailan namatay si Felix Y. Manalo? Si Felix Y. Manalo ba, wala ba siyang nakasamang sugo? Lumilitaw sa kanilang pagtuturo dahil diniklara nila na huling sugo si Felix Y. Manalo. Wala. Kaya sa ngayon sa Iglesia ni Manalo, walang magpapakilalang sugo. Kaya ang tanong ni Pablo, Roma 10. Ganito ang ating matutunghayan sa Roma, Kapitulo 10, talatang 14-15. Paano nga silang magsisitawag doon sa hindi nila sinasampalatayanan? At paano sila magsisisampalataya sa kanya na hindi nila napakinggan? At paano sila makikinig na walang tagapangaral? At paano sila magsisipangaral kung hindi sila mga sinugo? Gaya ng nasusulat, anong pagkaganda ng mga paa niyaon, mga nagdadala ng masasayang balita ng mga bagay na mabuti. Ang tanong ni Pablo, paano sila magsisipangaral kung hindi sila sinugo? Kapag ka diniklara mo na si Felix Y. Manalo huling sugo, paano ka magpapakilalang sugo? Hindi ka na pwedeng magpakilalang sugo. Ngayon, yung po bang, ang topic natin eh, yung po bang anghel, sugo, hindi siya ministro? Kasi kapag ka kinilala mo na si Felix Y. Manalo, huling sugo, kapag ka napatunayan natin na yung sugo, sa ibang salita niyon, ay ministro, eh kikilalanin mo si Felix Y. Manalo na huling ministro ng Diyos. Kailan namatay si Felix Y. Manalo? 1963. Gusto ko po sila po ang magpapatunay mula sa isang pasugo. Ito po yung pasugo. Kung ano ang anghel na umaakyat sa sikatan ng araw. Ito pong pasugo na ito is volume 54, number 3, March 2002. Ang sumulat nito si Emiliano P. Magtuto Sr. Ang title, Hindi Mauunawaan ng Kahit Sino na Lamang ang siyang magpapatotoo sa kanyang sinulat. Ito po. Sa page 23, ang ibang anghel na hinuhulahan sa Apocalypse 7:2-3 ay tao. Sa likas na kalagayan, siya ay tao, ministro ng Ebanghelyo, sapagkat ang gawain niya ay pagtatatak. Ang kahulugan ng pagtatatak, ipinaliwanag ni Apostol Pablo sa Efeso 1:13-14. Babasahin ko po para maunawaan po ninyo. Muli niyong maunawaan. Ang ibang anghel na hinuhulaan sa Apocalypse 7:2-3 ay tao sa likas na kalagayan, siya ay tao, ministro ng Ebanghelyo. Anghel, sugo, ministro. Kaya pansinin po ninyo, doon sa Apocalypse 7:2-3, wala po kayong makikitang huling anghel.
Makikita lang ninyo yung huling sugo sa pasugo. Sa pasugo. Ito po yung pasugo. Dito lang ninyo makikita. Ito po bang pasugo na ito ay, ito po ay isang pandaraya, ano po? Ibig sabihin, binebentahan ka ng pasugo. Dapat ituturo na yung tama. Mali po. Hindi po dapat kilalanin na si Felix Y. Manalo huling sugo. Kung ang ibang salita ng anghel, sugo, ang ibang salita ng sugo ay ministro, kikilalanin mo na si Felix Y. Manalo, huling ministro ng Diyos. 100% po kasi, paniniwala nila kay Felix Y. Manalo, huling sugo. Hindi po nila ipinakikilala na si Felix Y. Manalo, huling ministro ng Diyos. Eh ngayon, inilalantad ko para magkaroon po kayo ng kaalaman. Ang ibang salita po ng anghel, sugo. Ang ibang salita ng sugo, ang ministro. Kapag ka nilagyan mo ng huli, eh pati yung ministro lalagyan mo. Sino bang kinikilala mong huling sugo? Eh si Felix Y. Manalo. Kaya po, sa debate lang, sa diskusyon, o sino ang magpapakilala sa inyo na sugo ng Diyos? Sino? Kapag ka po meron pong sumagot, ako, eh papatayin mo paniniwala mo. Bakit? Anong paniniwala mo na si Felix Y. Manalo huling sugo ng Diyos? Kung ang sugo, ibang termino, ay ministro, kinikilala mo si Felix Y. Manalo na huling sugo, kikilalanin mo si Felix Y. Manalo, huling ministro ng Diyos. Kanino ka ministro? <laughs> Kailan namatay si Felix Y. Manalo? 1963. Pagkamatay ni Felix Y. Manalo, meron pa bang dapat magpakilalang ministro ng Diyos? Wala na. Sa itinuro na iglesia ni Felix Y. Manalo, meron pa bang magpapakilalang ministro ng Diyos? Wala na. Kung naiintindihan nyo yung turo. Kasi po, hindi po nagiging issue ito.
Ang nangyayari po kasi sa mga kaanib ng Iglesia ni Manalo, galit kasi ang pinaiiral. Yung tinatawag na panatiko, hindi muna magsusuri o magsisiyasat kung bakit ginagawa ng isang tao ang isang bagay. Halimbawa, sa Iglesia ni Manalo, may bayad. Sinasabi ko na may bayad ang pag-aaral sa pagkaministro. Dapat magtanong muna kayo. Bakit mo nasabing masama yung may bayad? Sa ngayon, itinuturo ko na si Felix Y. Manalo, lantaran nilang itinuturo na siya ay huling sugo. Ang ibang salita ng huling sugo, huling ministro. Kailan namatay si Felix Y. Manalo? 1963. Pagkamatay ni Felix Y. Manalo bilang huling sugo, huling ministro, meron pa bang magpapakilalang ministro ng Diyos? Papatayin mo paniniwala mo. Kaya hindi po nagiging issue. Kaya pwede bang kahit nag-aral ka, nagbuhos ka ng panahon, 13 years, mag-aral ka man ng ASPOM, kahit saan ka man makarating, hindi ka ministro ng Diyos. Kaya dapat ka pa nga magpasalamat kung ang tawag ko sa iyo ay ministro ni Manalo. Dapat ministro ng demonyo. Ito po ang aking paksang naipaksa. Kung meron po kayong mga tanong, gusto niyo magtanong, tanong po kayo. Dagdag kaalaman lang po.